Hello, mga ka-Health Real Talk! At ngayon, pag-usapan natin ang episode 8 from the top 11 medical reasons kung bakit bumabagsak ang mga OFW applicants sa Pilipinas pa lang. Hearing loss o ear problems. Pasado sa interview, maayos ang papeles, pero sa hearing test, hindi marinig ang beeps, doon na na-hold ang pangarap. Bakit hearing loss madalas na showstopper sa OFW medical at paano ka papasa ng legit? Tara, pakinggan natin literally. Ano ang tinetest sa pre-employment medical examination? Depende sa trabaho, pero karaniwan, otoscopy. Sisilipin ng doktor ang tenga, makikita yung earwax, kung may infection o may butas. Whisper o voice test, basic screening, pure tone audiometry, may headphones, pipindot kapag may beeps, sinusukat ang hearing sa iba't ibang frequency. Minsan, tympanometry para makita kung may baradong fluid o pressure sa gitnang tenga. Bakit pwedeng bumagsak? Kasi maraming trabaho ang high risk kapag mahina ang pandinig. Construction, factory, driving, maritime, aviation support. Di marinig ang alarms, radios, instructions. Delikado sa heavy machines. Pwedeng tumaas ang aksidente, kaya kailangan pasok sa minimum hearing standards ng employer o insurer. Karaniwang sanhi sa OFWs kasi impacted earwax o yung may tutuli, simpleng barado pero bagsak sa test, ear infection o yung otitis media or otitis externa dahil may pain, discharge o malabo yung pandinig. Noise exposure, matagal sa malalakas na tunog tulad ng worksite o earphones, eustachian tube dysfunction kasi barado ang pakiramdam lalo na sa kung may sipon o allergy. Minsan age-related loss of hearing din o past ear surgery o trauma, ototoxic medications, bihira pero possible. Pre-medical game plan mo, gawin 2 to 4 weeks bago mag pre-employment medical exam o PEME para may oras mag-ayos. ENT or ear cleaning, wag cotton buds, magpa-check up kung may impacted wax o pa-irrigate o suction kung kailangan. Gamot sa infection o allergy kung may sipon, ear pain o barado, ipagamot muna. Noise holiday, iwasan ang malalakas na tunog, earpods, bago audiometry para bumaba ang temporary threshold shift.
Sleep and hydration. Puyat at stress pwedeng magpalala ng perception. Medical history, kung may dating surgery, dalhin ang records o clearance. Practice communication. Kung may minimal loss, sanayin ang sarili sa lip reading cues at repeat back. Bonus sa workplace safety ito. At sa araw ng examination, dumating ng maaga at relax. Iwasan ang kape, energy drink ng sobra kasi pwedeng magpalpitate at makaistorbo sa focus. Sabihin sa tester kapag may barado, pagod o sipon. Sa booth, tahimik, focus, pindot lang kapag talagang may beep. Huwag manghuhula. Fit for work tips, hearing protection sa maingay na site, earplugs or earmuff. Rule of 60-60 sa earphones. Radio protocol, repeat back ng critical instructions, visual cues and signage sa trabaho, request positioning para mas marinig ang supervisor. Regular retest kung exposed sa ingay. Kung may hearing aid, dalhin ang device na may battery at setting card. Humingi ng employer guidance kung allowed sa rule. At ang red flags, pa-ENT agad kung biglang nabibingi ka sa isang tenga at tuloy-tuloy na may ugong o yung tinnitus na tinatawag. Matinding kirot, may dugo o discharge, nahihilo o yung vertigo na tinatawag. Huwag itong patagalin. Emergency ang sudden hearing loss. Hindi hadlang ang tenga basta inaalagaan at pinapatingnan. Minsan, tutuli lang yan. Minsan, allergy o infection. Ayusin mo bago ka magpeme. Gumamit ng hearing protection at ipakita na kaya mong maging ligtas at epektibo sa trabaho para tuloy ang biyahe, tuloy ang trabaho. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.